Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon, itong post, ang balita ngayon, 48 minutes ago. Tungkol ito sa pahayag ni Major General Romeo V. Poquiz, isang AFP retired general, ano? Tungkol sa sino ang may pananagutan sa nangyayari ngayon sa bansa. Okay. Ito, title, ang may pinakamatinding pananagutan ay hindi sa Kongreso. Ito ay nasa palasyo. Yan ang matinding pahayag ni retired Major General Romeo V. Poquiz ng AFP na ngayon ay nagbabala laban sa September 21 rally. Sa kanyang post sa Facebook, tinuligsa niya ang pagtitipon at tinawag itong Luneta Rally led by the Liberal Party, including those hidden in the Catholic Church, Admin Party, and Makabayan Bloc. Recipe for disaster. Nako, matindi to. So, parang drama-drama lang ang rally. Kasi may kakampi daw eh. Matatandaan ang iginiit kamakailan ng palasyo na kampante si Marcos Jr. sa darating na protesta. Ayon kay PCO Usec Claire Castro, sabi ni Auntie Claire, hindi po nangangamba ang Pangulo sa gagawing protesta dahil alam po niya na ang magpro-protesta dito ay kakampi rin po niya. <laughs> Nabuking tuloy sila. Kasi sabi, hindi daw anti-Marcos protest ang September 21 rally. Ano ba yan? <laughs> Nilinaw din ng mga organizer tulad ni Kiko Aquino Dee na ang layunin ng kanilang Trillion Peso March ay hindi para patalsikin si Marcos Jr., kundi paniningil lang sa katiwalian sa flood control scam. Oh, ito ang pahayag ng mga organizer o ni Kiko Dee. We haven't agreed on calls for impeachment. The priority is that no politician or administration should escape investigation into the flood control anomalies. Maging ang Makabayan Bloc ay tumutok lamang sa laban kontra korupsyon at hindi sa resignation call laban kay Marcos Jr.
Bagamat hindi direktang binanggit ang pangalan ng Pangulo, sa pananaw ni General Poquiz, hindi na maikakaila na ang tunay na ugat ng kaguluhan ay hindi sa Kongreso o sa mga partido, kundi sa opisyal na naninirahan sa palasyo na mismo. Okay? So, salamat po, General Poquiz, sa inyong matapang na pagpapahayag. May grupo sila, UPI, United People's Initiative. Karamihan ito, mga retired military personnel. Nagrally na sila in front of Batasang Pambansa a few days ago bago nag-resign si Martin Romualdez. So very vocal sila. I think meron din sila rin ata yung nagrally sa isang gate na Camp Aguinaldo. So makita nyo, may mga retirees na very vocal na pinangunguluhan ni General Poquiz at isa pang retired general, si General Orlando De Leon. Mayroon pang isang retired general, mas senior, si General Simoy. Okay? So, basically, may mga retired din na nagrereklamo na kailang tahimik lang. So, sa September 21 rally, maraming mga retired generals na magsama. Ngayon nga lang, kanya-kanyang style nga, hindi sila mananawagan na mag-resign ang Pangulong Marcos Jr. or walang impeachment. Ako, okay ako nun. Kalimutan na natin yung resign, resign o impeachment. It will not help us yung resign, impeachment. Kaya lang, ang punto ko dito, agree ako sa opinion ni General Poquiz, opinion ko rin ito, ang blame nito is nasa presidente. Hindi mangyayari ito kung ang presidente yung may diskarte. I don't know how do I describe diskarte. Kasi sa amin noon, sa military, pag may problema, diskarte lang yan. Mga gagawin mo na ma-overcome mo yung problema, diskarte. Eh, mahinang diskarte. Oh, yun nga, narinig ko si Congressman Edgar Erice ng Caloocan, the 2nd District Caloocan. Sabi niya, pinayagan ng Executive Department na nangyari ito. Wow! Coming from a congressman. Kaya salamat itong mga congressman na nagsasalita na. Pinayagan eh. Sabi niya, for the last 3 years, 23, 2024, 2025, pinayagan ang mga budget insertions, mga pork barrel amounting to, ilan ba yun? 1.47 trillion.
Kaya kawawa ang tao na bibiktima ng baha. So, ang dami daw nagpa-follow up sa kanyang distrito na, "Congressman, tulungan mo naman kami dito. Ito, nababaha kami." Kailan? Eh, yung mga flood control projects daw sa Caloocan, karamihan palpak. Mga ano ng DPWH. Kaya nagrereklamo siya. So, <laughs> again, salamat dito sa mga retired na nagsasalita. Ako, bilang retired, nagsasalita rin ako. Kailang dito lang sa social media. Gusto kong sumali sa September 21. Kailang malayo naman kami. Wala namang rally dito sa Mindanao ata. Ito na lang, salita lang ang salita. So, kumilos po tayo, mga kapwa ko Pilipino, huwag tayong tatahimik. Kailang, agree ako, ulitin ko, yung punto de vista ni General Poquiz, the blame is on the president. Of course, blame din sa speaker, sa kongresista, kailang command responsibility ito, hindi ka pwedeng magmalinis. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating mga vlog, sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano man na gyud ang balay ni Auntie o nindot na gyud nga tan-awon.
Alright. Alright, Rusing.
Nindot kaayo ang atop ni Auntie, human na gyud ang iyang balay.
Sid.
So human na gyud ang dingding, salog og ang iyang sira-sira, bintana. So kompleto na. Human na gyud ang balay ni Auntie. Sumuli na siya karon ani. Og karon human naman ang balay ni Auntie og mao na ni ang among ihatag sa iyaha nga kompleto: kaldero, kalha og kutsara, plato og banig, habol, kompleto og bugas, sudan. Human na gyud, nindot na gyud kaayo ang balay ni Auntie. Oh. Og karon naghaling na pod si Auntie sa iyang kusina.
So gitan-aw na ni auntie ang gipanghatag sa iya ha. So mo na ni tanan: baso, kutsara, luwag, kaldero, kalha, bitsin, asin og tinapa, bugas. Ang among nahatag ni auntie kay nauman naman siya sa iyang balay, so kumpleto among gihatag, habol, banig.
Nga nakatabang sa kuha.
Oo.
Kay naluyan ko.
Pila na di auntie mong edad, ante?
Tres adun man lang.
53 na ka. Oo, so si auntie mo na ni siya gitabangan, 53 na ang iyang edad. So kompleto ang iyang gihatag ug nagpasalamat siya sa Ginoo. Salamat, ante.